Sure ball. Ano lang ito natin sa
Upload ko sa ano ko to, channel. <laughs> Bagong dating, oh. Maging, oh. Hindi pumasok, pero na lalo, hindi pumasok. Ayan na naman. Tumira. Patay, kulot na kulot.
Kuwan, kuwan.
Kulot na kulot, ah. Oh, baba, naka-video ka, eh. <laughs> Upload ko to. <laughs> Yan, boy. Pasok. Sandro, pipinasa, eh, tumira. Pasok. Sumalaksak si Gary Boy. Wala ka. May ibang. Sino yun? Sino naka-rebound? Sino yung naka-rebound?
Si Damian Lillard, pinasa kay Mr. Bane.
Mr. B.
Ayun, nag-layup, wala.
May announcer, may announcer.
Bong Navarro, Bong Navarro.
May announcer. Bong Navarro.
Bong Navarro, Bong Navarro. Bong Navarro, Bong Navarro. Pinasa kay CJ Perez. Kay Ruby Domingo. Pasok yan.
Ruby Domingo. <laughs> Ruby Domingo.
Ayun, Bong Navarro steal. Steal. Pinasa kay Perez.
10 minutes lang to, iyan natin.
Perez drive.
Yo, pumasok din po.
Pasok.
Pababain mo si Lillard, ay baba.
Baba, Lillard, baba. Si Marcos.
FLM yun, ano? Ganda ng pasa ni FLM. <laughs> Sandro Marcos.
FLM. FLM. Ang ating pandemic hero si FLM. Oh, Bong, Bong. Pinasa kay Rob. Ay, tinira ni 22. Wala. Si Pa. Mr. Ben. Pinasa kay si FLM, pandemic hero. Ace Vergel. Wala.
Hindi pumasok.
Rebound ni Ace. Oh. Din.
Oh, isang kamay.
Wala.
Ayan. Iyo, pumasok din.
Oh, i-upload ko to. Panoorin nyo mamaya sa group. Upload ko sa group natin, ha. Galingan nyo. Ikaw naman yung video. Kumpletuhin natin yung jersey.
Perez, Perez. CJ Perez.
Ganda ng pawis, oh. Mga first game na eh.
Ayan, si Armando Caruso. Kada Caruso man. Ayan, number 3, S. Berhel.
Yung announcer, yan. Upload ko mamaya to, galingan mo.
Yep, mapagbigay talaga ako. Hindi ako nagbabantay sa
Ayan. Punta ka na ba?
Ano lang sila mo?
Takbo! <laughs> Pagbigay. <laughs> Kasali ito. Ito, kasali yan sa basketball. Andiyan lang sa gilid yan. Ganda ng shoot, ganda ng shoot. Eh, score, 2-1. Ano yung 2-1? 12-1. Pumasok na ni Rob. Rebound si Gani Bebe. Pinasa sa loob, nasundot ni Fernandez. Good. Lumilipad ah. Lakas ng talon ah. Fast break. Iyon. Check. Nice check. Yes. Tired. <laughs> Tired, ah? One more.
Lakas rumibang. Sundot. May bagong dating, oh. Galing ng bakasyon. Nothing but net. Yan score na? Yan score na. Ano masasabi mo sa panalo natin kanina? <laughs> Talo pala. <laughs> Talo. Hindi pa, si Sandro. Hindi. Doon lang sa group natin. I-upload ko na doon. Hindi, sa PCBL kasi. Nag-request sila ng video. Ginawa ko, nag-upload ako sa ano ko, sa YouTube ko. Yun lang video doon. Sa basketball lang. Tsaka ito, upload ko to. Walang laman eh. <laughs> Saktong 10 minutes to, putulin ko na. Wala.
Marcos, pasa kay Dodong! Dodong!
Sino, Dodong Jet?
Hari!
Umuupo pa eh.
Shoot mo na yun, pre!
Ah, na-miss niya si Sandro eh.
Ayan, Dodong Charing.
<laughs> Dodong Charing.
Dodong Charing, wala. Depensa is better. Ayan, si Chugs.
Patay, ganda, ganda. Ganda na layup ah.
Ganda ng layup.
LeBron James, LeBron James.
Ganda ng layup, ganda ng layup. Yes, may dalang tinapay yan. Linawan niyo yung score, no? Time to go na.